So, ito yung tanong mo, Shinjo. Nasabi mo na ba na mahal kita sa isa sa mga ka-love team mo?
Oo.
Oh, kanino?
Oh, kanino yan?
Kay Kazumi.
Why?
Nag-enjoy ka ba ngayon sa mga challenges?
Siyempre naman kasi kasama ko si Mav and kasama ko yung Runcav Fam and na-enjoy ko na kasama sila.
Okay, Caitlyn, ito ang dare sa'yo. Magpalit kayo ng top ng damit ng ka-love team mo ngayon.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
Sino sa mga Runcav Boys ang nagagapuan ka?
Lalayo pa ba ako? Isa na sa katabi ko na si Brion. Ang cute.
Yan! Baka kiligin ka, ah. Magsubuan kayo ng iyong ka-switch love team ng cookies. Yan, go na! Go! Angel, kailangan mo Angel!
Go, go, go! Kayan, kayan. Okay, Mitch, ito ang tanong sa'yo.
Yeah.
Okay.
Nag-date na ba kayo ng palihim?
Ano?
Kasama kasi sila, sir, nung ano, nung nag-date tayo sa But First. Hindi pala namin kasama si sir.
Ah, hindi kasama si sir.
May chance ba na maging kayo ng ka-love team mo?
Pero kung bibigyan kami ng chance, why not, no?
Ah!